Hi, Ninong Richard.
Ahon!
Baka naman hanggang dito may lamok pa.
Tanggal ang ano, Jimson!
Guys, alam nyo ba yung kwento ng lamok? Oh, ang ginagawa mo? Oh! Picture, video. Grabe ah. Tibay mo. Ay, grabe. Anong pangalan, boy? Ha?
Andre.
Andre? Ilan taon ka na?
10 po.
Ah, 10? Wala mo yun, 10 ka na. Ako nga ano pa lang, 9 pa lang.
Ano po?
9 pa lang ako.
Akit daw kami ron. Guys. Ito tour kami dito. Yan, yung nauna. Yung guide namin nauna. Yung naka-blue. <laughs>
So, lahat yung pagtingin sa paghakbang natin ha, mga bakal-bakal.
Ayun.
Ito naman, pwede nang paliguan nyo at swimming pool kasi wala nang bakal yan. Nalinis na yan ni Don Robert. Don Robert, clear na ba to? Clear. Yeah, pwede natin gawin yung parang swimming pool to mamaya ha. Hindi naman malalim yan. Okay. Tapos pag aakyat tayo dito, huwag niyo subukan umakyat na sa basa, madudulas tayo dyan. Palagi dito tayo sa tuyo, ano? At mamaya, maraming guest dito, maraming magpapadulas, huwag niyo gayahin. Bibigyan ko kayo ng safety para paano umakyat doon at magpadulas. Tuturuan muna kayo doon. Ito ang tour guide nyo ngayon.
<laughs>
Turuan mo tumalon mamaya doon ha. Tapos yung pag-akyat. Okay. Okay sir, ha, yung paglakad lang natin sir. Dito tayo. Sir, dali natin. Dito tayo. Yung paglakad-lakad lang natin dito. Akyat. Wag yung try mag-akyat dito sa basa. Madudulas tayo talaga dyan. Huwag na rin doon sa tabi. Palagi dito lang tayo sa tuyo. Ganito yan, may bayad ang cottage dyan, pero pag nilapitan kayo, sabihin nyo, sir, saglit lang dito lang naman kami para hindi na tayo singilin. Okay, doon na natin lagay para sure po tayo. Okay, eto, wala namang malalim dito. Kaya lang, sabi ko sa inyo, huwag tayo magtakbuhan maigi, madulas yan. Yan, tingnan nyo yun, may mga bakal doon. So, huwag na po kayo pupunta doon sa side na yun, dito lang tayo sa side na to. Ito lang. So, pagka-experience natin dito, mamaya doon tayo sa taas, tatalo naman tayo. Okay. So, yan lang. Dahil malalim dito, huwag na po kayo pupunta doon. Ito yung ano, yung pamaganda.
Ano maganda yun? Dapat nagkapapuyat. So, may lubid pala doon.
Ay, ako kinakabahan. One. Ito daw. Ito, ito, ito.
Lalim dito.
Ang lalim?
Kung anong taas nun, yun yung lalim niya.
Hindi ko kaya yun.
Ganyan, pataas! Pababa! Imbis na palipad, pababa! Ayun! Putang ina mo!
Wala.
Oo.
Ah, ganyan ba?
Hili!
Eh, wag!
Hili!
Huwag mo ituloy!
Hili!
Huwag mo ituloy! Huwag kang didiretso doon sa
Okay lang yan, may tuyo ka naman eh.
Dito ah!
<laughs> Okay lang yan, tuyuin ka naman eh. <laughs>
Mabawasan man lang yung toyo mo!
Ah!
Ulo mo!
<laughs>
Putang ina mo!
Ha?
Nasagad? Ah, mababaw lang.
Ha?
Ah, dito lang daw. Bumaba ka na, mataas yan!
Experience.
Ma, anong ulam? <laughs>
Anong ulam?
Tangina, nanginginig.
What's up? 212 degrees! Operation Department!
Magbibigay ka na lang kami ng 50-50.
1, 2!
Kailangan pa Naalanganin pa sa ano.
Tayo na mas.
Ano nakita mo sa ilalim?
Lalim!
Malalim?
Oo.
Isang wave.